Magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ang article na ito, no? Nakita ko sa Philippine Star. Style ng mga anti-Duterte, ang pagiging absent daw ni VP Sara dito sa Pilipinas, no? Habitual absences. Alam naman natin, palagi po itong lumalabas ng bansa, papunta ng Netherlands, sa iba pang mga lugar na may mga Duterte supporters, no? So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto niyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nandito po sa pahayagan, Vice President Sara Duterte hit back at critics regarding allegations of her habitual absence. Kayo na po ang maghumusga, no? Pero in reality, palagi po siyang absent, no? Wala siya dito sa bansa. Habitual absence saan? Sabi niya. Hindi ko alam yung pinagsasabi nila na habitual absence. I said ito naman yung style ng mga tao na anti-Duterte, nagbibigay lang ng akusasyon kung saan at wala namang basihan, walang ebidensya. Walang ebidensya? Kung tignan mo ang mga reports kung saan siya papunta, hindi ba yun ebidensya? She said in an ambush interview. Now, marami naman na mga official, government official, president, previous administration, iba namatay na, na mahilig din magpunta ng abroad, no? Nasa posisyon sila. Except siguro kung presidente, kasi presidente ibang usapan naman. Pero ito, vice president, hindi ka naman head of state. Palagi ka lang absent dito sa Pilipinas, mapupunta ka doon sa ibang bansa, medyo malaking question po ito sa kanyang liderato bilang Vice President. However guys, nakikita ko ang kanilang mga supporter para mga bulag, pipi at bingi kahit gumagawa ng hindi magandang kanilang mga boss, okay lang. Oh, okay. Sabi nga ni Attorney Gadon, <laughs> excuse me, former <laughs> Attorney Gadon, na-disbar na pala siya ng Supreme Court. Maliit lang daw ang kanyang kasalanan, na-disbar siya. Pero si Tatay Digong at si Sara, may bahid ng korupsyon, pagmumura. Bakit ang Supreme Court hindi tahimik? Walang may nag-atubiling magpa-disbar sa kanila. They are still a lawyer by profession. May license po sila sa bar. Pero ang kanilang mga reklamo, okay lang. Mga comment, mga video ni Tatay Digong na binabastos ang mga babae, no? Nagmumura, kinu-curse ang Diyos. Actually, kung sa akin lang, it is already strong evidence para madisbar siya bilang abogado kasi hindi po noble ang kanyang ginagawa. Pero walang may malakas na loob na magreklamo, no? Pero doon sa ICC, wala talaga silang magawa. It is an independent body na walang kinikilingan at hindi gumagalaw doon ang mga padrino ng mga politiko dito sa bansa. Magbasa muna tayo ng ilang comment ng mga netizen. Hindi ka habitual absent, habitual out of your <laughs> mind ka. Her brain is just left her body, hindi na rin kinaya. Style Duterte na style ng China. Physically absent but mentally present, kaya present pa rin daw. Bahala kayo. Yan mahirap. Kaaway ang nanapak. Kung maniniwala ka pa sa sinasabi ng mga taong ibig sabihin pareho kayong may sayad sa utak. What the fuck, kasi siya guys, work from the Hague. <laughs> Okay guys, so yun lang po ang masasabi ko sa style ng mga anti-Duterte, sabi ni VP Sara. Please like, share, paki-comment lang ko kayo kung may comment kayo sa video natin. Ingat po tayo lagi. Mahal ko kayo. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam.